Magandang tanghali ulit sa inyo mga idol. Meron lang pa akong isang real talk na gumugulo sa isipan ko mga idol. Tulad yung mga mga bata or kung sino man na naapi. Ang tinatanong ko sa, sa sarili ko mga idol, paano kung walang Idol Raffy Tulfo in action? Saan ba sila magrereklamo? Yun po ang tinatanong ko. Kasi kung walang Raffy Tulfo in action, wala silang malalapitan, wala silang masasandalan, wala silang masusumbungan. Saan sila magsusumbong? Eh kaysa pumunta ka dun sa headquarters, hindi ka naman kagad na nasikaso. Lalo na kung meron yung nireklamo, yung nireklamo mo, mayroon ah, paryente doon sa loob ng station, di ba? Hindi ka maasikaso. Kaya ang masasabi ko, nagpapasalamat na lang ako na mayroon, mayroon Raffy Tulfo na masasandalan, Raffy Tulfo na in action, na aksyonan agad. Kaya malaking pasalamat to kay Idol Raffy Tulfo in action na isang senador na matulungin. Yun pong naisip ko lang mga idol. Kawawa lalo ng mga bata, kabataan na yun na sinasaktan, matata-, mga matatanda sinasaktan, tinatarantado. Paano kung walang Raffy Tulfo in action? Walang senador na Raffy Tulfo in action? Saan sila ngayon magsusumbong? Yun po ang gusto kong uh, tanungin sa inyo, sa lahat ng Pilipinas. Yun lang po ang kunting real talk ko mga idol. Kaya papasalamat ako kay Idol Raffy Tulfo in action na nandyan siya, na sandalan sa naapi, sumbungan sa naapi. Yan po si Idol Raffy Tulfo in action. Kaya ako, kaliwat kanan ang saludo ko kay Idol Raffy Tulfo in action. Yan po ang uh, pasalamat ko na mayroon Raffy Tulfo. Kaya masabi ko na lang Idol Raffy Tulfo, lahat ng Tulfo, uh, mabuhay kayong lahat. And God bless you na lang po, uh, mga Raffy Tulfo in action, lalo na si Idol Raffy Tulfo in action, uh, na isang senador na matulungin, pag-asa ng bayan. Kaya hanggang dito na lang po, uh, mga idol, yung konting uh, real talk ko, mensahe ko. Uh, kayo na pong bahala humusga.
Mga idol. Hanggang dito na lang po mga idol. See you next vlog. Pakishare na lang itong video mga idol. Para pagdating ng araw, kahit papaano ako naman ang makatulong kahit paunti-unti. Basta makakatulong ka lang sa mga tao, lalo na sa mga estudyante. Basta magandang ko, ako inaantay ko lang naman kung kailan ako makakatagamtam sa kay Mita. Ako basta gagawin ko na lang ang best ko pagtulong sa mga mahirap. Kahit mahirap lang ako, kahit wala pa akong sariling bahay, pero wala naman akong magagawa eh. Kundi gawin na lang ang tama. Hanggang dito na lang po mga idol. Ah, see you next vlog. Bye-bye. Ingat tayo palagi.